Start na ho tayo. Tignan natin yung isda. Tilapia, tilapia.
Tilapia, no?
<laughs> Tilapia ho yan. Di naman namin kayo lolokohin.
Hintay mo ako dyan, pupunta ka rito.
Hindi po bangus to, tilapia. Sige, sige. Salok, boss, diretso. Oh. Diretso na. Kargano kami kahit na ganitong oras para mai-deliver lang sa tindera nila sa panghapon. 200 kanu pare na?
200.
Wa. Oh, 215. Oh, sige.
215 na eh.
Oo. Ayan, may yelo na rin ho yung box ni paring Rafi, oh. Ayos. Oh, ilatag nyo muna po. 215. Ayos yung size ng isda ho natin. Sige. Ayos yung isda.
Wow.
Kay paring Rafi, buena mano. Huwebes Santo, buena mano ang pagkakarga namin ito. Bawal na ho kasi ang karne. Kaya isda at gulay na lang po ang paulam nyo. Ayan. Go, go, go. Tingnan nyo po yung isda natin. Sunod-sunod na po tayo, madam. <laughs> Meron pa tuyo, ayaw mo eh. Kasi malaki ang order eh. Yan. Okay, diretso na lang yan. Sa bakol entry. Bawo singaw pag ganito talaga magkakarga mainit. Yan. Oh. Halos. Ika, sunod na, sunod na nga naman. Sunod, sunod na ka na naman. Ha? Pota pa mo. O sige, sunod-sunod tamu kanyan, lulto. Papagkapihin ko kahit kayo, boss, gusto mong i-refill yan. Dagdagan natin. <laughs> Ikaw, boss, kape. Ayaw na. Kahit mainit, kontra balisawsaw to. Oh, boss, oh. Kape, kape. Oo, kape, kape.
Yari na nini, karga na sigurado.
Ayan.
Baso, baso. Hindi mo na didi ng baso.
Kontra balisawsaw, oh, biya na kanu. Kape kayo. Go, go, go. <coughs> Kapalyak kape, ano?